Naisip mo na ba kung bakit kahit na matapos ang napakaraming pagsubok, paggamot at pagtatangka, naroon pa rin ang sakit na iyon, tahimik at mapagpatuloy, halos bahagi ng kung sino ka? Naranasan mo na bang maramdaman na ang iyong katawan ay nagdadala ng pagod na hindi nawawala sa pag-aantok o pahinga? Paano kung sinabi ko sa iyo na ang pinagmumulan ng pagkapagod na ito ay maaring napakalayo mula sa kung saan mo nararamdaman ang sakit at mas malapit sa iyong mga paa kaysa sa iniisip mo? Kakaiba ang mag-isip ng ganyan, alam ko. Pagkatapos ng lahat, sanay kaming maghanap ng mga solusyon sa eksaktong lugar kung saan lumilitaw ang kakulangan sa ginhawa. Ngunit ang katawan ng tao ay hindi gumagana sa pamamagitan ng maluwag na mga bahagi. Gumagana ito tulad ng isang network, isang interlocking system kung saan ang isang maliit na buhol sa isang nakalimutang lugar ay maaaring magtapon ng lahat ng bagay sa balanse. At mayroong isang tiyak na lugar na nakatago sa talampakan ng iyong paa na maaaring maging susi sa pagpapagaan ng nakakalat na sakit, talamak na pag-igting, at kahit na pakiramdam ng pagtanda ng mas mabilis kaysa sa nararapat. Ito ay hindi isang malabo na teorya, ito ay agham. Ayon kay Doctor David Sinclair, ang pag-iipon ay hindi lamang isang kinahinatnan ng oras, ngunit ng paraan ng aming mga sistema ay nagiging hindi organisado sa buong ito. At marami sa mga imbalances na ito ay nagsisimula sa unattended stimuli na may sensory disconnections na kapag naipon nila, i-off ang mga gene ng sigla at liwanagan ang mga gene ng pagkabulok. At dito natutugunan ng praktikal na karunungan ang modernong neuroscience. Ang iyong mga paa ay hindi lamang sumusuporta. Ang mga ito ay mga command center. Ang mga ito ay mga mapa ng buong katawan. Ang pagpapasigla sa kanila sa tamang paraan ay tulad ng pagpindot sa isang panloob na pindutan ng pag-reset isa na modulates ang sakit, kinokontrol ang sistema ng nerbiyos, at pinapagana ang likas na kakayahan nito na ibalik ang sarili. Marahil ay dumadaan ka sa isang oras na ang lahat ay parang mas mabigat, ang mood ay nawawala, ang katawan ay tumutugon ng dahan-dahan, at ang sakit ay lumilitaw kung saan may paggalaw dati. Siguro natuto kang mamuhay kasama nito. At tanggapin na ito ay nasa edad. Ngunit, paano kung hindi? Paano kung mayroon pa ring isang bagay na napakasimple, napakaabot na maaari mong gawin para sa iyong sarili? Sa video na ito, matutuklasan mo kung paano ang isang maliit na kilos na ginagawa sa loob ng dalawang minuto sa isang araw ay maaaring maisaaktibo ang nakalimutang pindutan sa iyong paa.
Isang kilos na hindi nangangako ng mga himala, ngunit nagbibigay sa iyong katawan ng pagkakataon na marinig ang sarili, balansehin ang sarili, muling buuin ang sarili. Magsimula tayo mula sa ibaba, mula sa ibaba. Dahil kung minsan, sa pamamagitan ng pagpindot sa lupa ay nakakahanap tayo ng lakas upang bumangon, kung minsan ang katawan ay tumatanda ng higit pa sa loob kaysa sa labas. At hindi lang natin pinag-uusapan ang tungkol sa mga kulubot o kasukasuan na nagpap. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang bagay na mas banayad, mas malalim, isang bagay na tumira sa katahimikan, talamak na pag-igting. Hindi siya nagbabala. Siya lamang lodges kanyang sarili. At sa paglipas ng panahon, ito ay tumatagal ng higit sa mga extremities, lalo na ang mga paa na nakalimutan teritoryo kung saan halos hindi nakikitang microcontractures na ipon. Ang mga maliliit na pagigting na hindi mo malinaw na nararamdaman ay talagang nagpapaputok ng palagiang mga signal sa iyong autonomic nervous system. Tulad ng labis na pag-vibrate ng mga wire, pinapanatili nito ang iyong katawan sa isang mababa ngunit patuloy na estado ng pagkaalerto. Isang estado kung saan ang cortisol, ang stress hormone, ay nananatiling bahagyang nakataas araw-araw ng walang pahinga. Ito ay ang kaunti masyadong maraming na unti-unting nagpapatahimik sa natural na mga mekanismo ng pag-aayos, nauubos ang iyong mitochondria at nagpapahina kung ano ang dapat mapanatili ang iyong sigla. Nagkakalat na sakit, banayad na pamamaga, kahirapan sa pagbawi, pagkapagod sa pinakamaliit na pagsisikap. Maaaring nagsimula ang lahat ng ito doon sa puntong iyon ng pagigting na hindi mo man lang alam na umiiral. Ayon sa agham ng mahabang buhay, tulad ng itinuturo ni Peter Attia, hindi sapat na mabuhay ng mas mahaba, kinakailangan upang mabuhay ng maayos. At para doon, ang sistema ay kailangang makaalis sa mode ng kaligtasan. Kailangan mong makaramdam ng ligtas. Kailangan nitong idiskonekta ang patuloy na alarma na dulot ng mga tensyon na ito. At may shortcut, isang posibleng paraan upang masira ang siklo na ito. Ang talampakan ng paa na may mayamang densidad ng nerbiyos ay nag-aalok ng isang landas patungo sa utak. Kapag hinawakan natin ang tamang lugar na may presensya, na may sinasadyang presyon, nagpapadala tayo ng direktang mensahe sa nervous system.
Okay lang. Ang simpleng pandama na impormasyon na ito ay may kakayahang i-modulate ang panloob na pamamaga, bawasan ang physiological stress, at payagan ang iyong katawan na sa wakas ay bumalik sa regenerative mode. Ito ay mausisa, hindi ba? Ang bahagi na tinitingnan natin ay maaaring ang isa na nangangailangan ng pinakamaraming pansin. Dahil ito ay doon, sa base, na ang mga tensyon na idadka sa loob ay naka-install. Kahit na sa labas, patuloy mong sinusubukan upang lumitaw malakas. Ang pagpapalaya sa puntong ito ay hindi isang luho. Ito ay pisyolohiya. Ito ay inilapat na biology. Ito ay pag-aalaga sa mga di nakikita. At kung minsan, ito lamang ang kulang para sa sakit na magsimulang maluwag. Mayroong isang uri ng pag-aalaga na hindi mabibili sa mga kapsula. Isang uri ng pagbabagong buhay na hindi dumating na may isang package insert o isang komersyal na pangako. Yung tipong ipinanganak mula sa touch, mula sa pakikipag-ugnay, ng tactile stimulation na ginawa ng may intensyon at kamalayan. At habang ito ay tunog masyadong simple upang maging epektibo, ang agham ay nagsisimula upang patunayan kung ano ang milenya lumang kultura na alam. Ang tamang ugnayan sa tamang lugar, sa tamang oras, ay maaaring malalim na baguhin kung ano ang dysregulated sa katawan. Sa talampakan ng iyong mga paa ay may mga lugar na may napakataas na densidad ng nerbiyos. Gumagana ang mga ito bilang mga sensor na konektado ng direkta sa iyong utak, ang iyong limbic system, ang mga lugar na kumokontrol sa pamamaga, sakit, at kahit na ang iyong pinakamalalim na damdamin. Ang pagpapasigla sa mga zone na ito na may matatag, rhythmic pressure ay nagpapagana ng mga mekanismo na maihahambing sa mga mekanismo ng acupuncture na nagising sa mga neurological pathway na natutulog. Kapag pinindot mo ang isang reflex point ng palagi, may gumagalaw sa loob. Ang katawan ay naglalabas ng nitric oxide sa microterritory na iyon, isang signal gas na nagpapalaki ng mga sisidlan, nagpapabuti sa sirkulasyon at nagdaragdag ng tissue oxygenation. Ito, sa sarili nito, ay isang paanyaya na para sa pagbabagong buhay, ngunit ito ay napupunta sa karagdagang. Ipinaliwanag ni Rhonda Patrick na ang mahusay na nakatarget na pisikal na pagpapasigla ay maaaring i-activate ang mga biochemical pathway tulad ng N R F two, isang malakas na anti-namumula na landas na mas mahusay at pangmatagalan kaysa sa maraming tradisyonal na gamot. Ngunit ang benepisyo nito ay hindi lamang chemical.
Ito rin ay emosyonal. Ang malay na pagpindot ay nagpapadala sa utak ng isang biological safety signal. Isang tahimik na impormasyon na walang banta na ang katawan ay maaaring ipaalam ang kanyang bantay pababa, magpahinga, muling ayusin ang sarili. At ito ay sa estado ng panloob na seguridad na ang sistema ng nerbiyos ay gumagalaw mula sa talamak na mode ng alerto at sa mode ng pagpapagaling. Ang pamamaga ay humina. Natutunaw ang sakit. Muling natagpuan ng katawan ang likas na katalinuhan nito. Ito ay halos patula. Habang marami ang namumuhunan sa mga mamahaling panlabas na solusyon, kung ano ang talagang nagbabalanse ay nasa pinakasimple, pinakatao, pinakaninuno na pakikipag-ugnayan, pagpindot. At kapag inilapat ito sa mga paa, ang pinakanapabayaang bahagi ng katawan, ang epekto ay mas malalim kasi hindi ka lang basta naghahawakan ng tuldok. Ito ay nakakaantig ng mga alaala. Ito ay paggising sa mga nakalimutang ruta ng pagpapagaling. Ito ay nagpapahiwatig sa iyong nervous system na ang pinakamasama ay tapos na at ngayon, sa wakas, maaari nang ayusin. Hindi lahat ng sakit ay kung ano ang tila. Kadalasan, kung ano ang nararamdaman mo sa iyong balikat, likod o leeg ay hindi ipinanganak doon. Ito ay echo lamang ng isang mas malalim, mas matanda, mas nakatagong kawalan ng timbang. Ang katawan ay isang sistema ng mga salamin, kung saan ang isang pagmumuni-muni ay maaaring manlinlang, kung saan ang lugar ng sakit ay hindi palaging nagbubunyag ng pinagmulan nito. Iyon ang dahilan kung bakit napakaraming mga paggamot ang nabigo, dahil sinusubukan nilang patayin ang apoy sa ibabaw, ngunit binabalewala ang hindi nakikitang init na nagmumula sa pinakaloob na mga layer. Ang siyensya ng sakit ay nagsisimula ng maunawaan na ang katawan ay nagdadala ng mga alaala. Ang mga kalamnan, fascia at organo ay bumubuo ng isang network kung saan ang lahat ay konektado. Ang pinakamaliit na pag-urong sa paa ay maaaring baguhin ang pag-igting sa balakang. Ang isang nerve block sa isang paa ay maaaring mag-reverberate sa talamak na sakit sa gitna ng dibdib. Hindi ito eksaherasyon, ito ay neurobiology, ito ay malalim na pang-unawa sa katawan. Marahil ito ang dahilan kung bakit marami sa atin ang nakadarama ng sakit na laging bumabalik kahit na pagkatapos ng normal na pagsusulit, kahit na pagkatapos ng gamot. Ang reflexology ay nagdudulot ng isang nakalimutang karunungan, Ang mga paa ay mga mapa, microcosms ng buong katawan. Sa bawat punto ng nag-iisa ay may representasyon ng isang organo, isang sistema, isang mahalagang pag-andar. At kapag mayroong isang labis na karga sa ilang panloob na lugar, emosyonal o pisikal, ang pag-igting na ito ay maaaring magpakita doon bilang isang maliit na sakit, isang pagiging sensitibo sa pagpindot, isang halos hindi nakikitang paglaban. Ang pagpapasigla ng mga puntong ito ay tulad ng muling pag-aayos ng network ng kuryente mula sa loob palabas. Ito ay tulad ng pag-rewiring ng mga nakalimutang circuit na tahimik na nagpapanatili ng iyong kalusugan. Isipin ito tulad ng pagsisikap na patayin ang apoy sa pamamagitan ng paghagis ng tubig sa usok. Ang sakit na nararamdaman mo ay maaaring palatandaan lamang, tanging ang nakikitang sintomas. Ang tunay na kawalan ng timbang ay maaaring nasa ibang lugar, sa isa pang punto sa mapa, siguro sa mga paa, siguro sa puntong iyon na hindi mo kailanman tiningnan, hindi kailanman hinawakan, hindi kailanman nagmamalasakit. At ito ay doon, paradoxically, na ang paraan ay maaaring maging. Ang paghawak ng iyong mga paa ng may intensyon ay hindi lamang isang kilos ng pag-aalaga sa sarili. Ito ay isang uri ng dialogo sa katawan, sa malalim na pakikinig, ng pagtuklas. Sa kilos na ito nagsisimula tayong maunawaan na ang sakit ay hindi isang kaaway. Ito ay isang kompas at kung minsan upang maibsan ang tila mahirap, kailangan nating pumunta sa kung saan nagsimula ang lahat. Hanggang saan ang tahimik na paghingi ng atensyon ng katawan. May isang punto sa talampakan ng paa na nagtataglay ng banayad ngunit malalim na kapangyarihan. Hindi siya mahiwa, hindi siya mahima, at hindi siya nangangako ng agarang pagpapagaling. Ngunit may isang bagay na iilan lamang ang nag-aalok ng mga paggamot. Nagsasalita ito ng parehong wika tulad ng iyong nervous system. Isang tahimik, tactile, primitive na wika. Isang wika na naiintindihan ng katawan kahit na ang mga salita ay hindi na makatwiran. Ang puntong ito ay matatagpuan sa pagitan ng pangalawa at pangatlong metatarsal, halos isang katlo ng paraan sa pagitan ng mga daliri sa paa at sakong. Sa reflexology, ito ay kilala bilang solar plexus point, hindi sa pamamagitan ng pagkakataon. Ang solar plexus ay isang visceral nerve center kung saan ang mga emosyon at sensasyon ay nag-uugnay. At sa pamamagitan ng pagpindot sa puntong iyon na may presensya, isinasa Mo hindi lamang ang mga pathway ng physiological kundi pati na rin ang mga alaala ng katawan na matagal nang sumisigaw para sa pagpapalaya. Simple lang ang pamamaraan, ngunit nangangailangan ito ng pansin. Gamit ang iyong mga hinlalaki, mag-apply ng matatag, pabilog na presyon sa puntong iyon sa loob ng halos dalawang minuto. Huminga ng dahan-dahan habang ginagawa mo ito. Huminga gamit ang iyong buong katawan. Ang paghinga ay ang karaniwang thread sa pagitan ng touch at nervous system. Ang mas may kamalayan ito, mas malalim ang signal na ipinapadala mo sa iyong sarili. Ang kilos na ito, na paulit-ulit na paulit-ulit, ay hindi lamang isang one-off na pag-aalaga. Nagiging ritual na ito, isang maliit na pagkikita na may sariling axis, isang paraan upang ipaalala sa iyong katawan na ligtas ito, na makapagpahinga siya, na sa wakas ay maaari niyang simulan ang pag-aayos ng kanyang sarili. Kapag na-activate mo ang puntong ito, hindi ka lamang nakaka-relax ng isang kalamnan, pinapakinis mo ang system bilang isang buo. Para sa mga nais na palakasin ang epektong ito ng higit pa, may mga maliliit na detalye na gumagawa ng malaking pagkakaiba. Ang pagpapasigla ng puntong ito sa unang bagay sa umaga, hubad ang paa, ay tumutulong sa pag-activate ng utak-paa axis mula sa simula ng araw. Ang kaugnayan sa sikat ng araw sa umaga ay nagpapahusay din sa regulasyon ng ritmo ng circadian, na panloob na siklo na nag-oorganisa ng pagtulog, enerhiya, metabolismo at kahit na sakit. At kung ang lahat ng ito ay ginagawa ng may magkakaugnay, ritmo, banayad na paghinga, ang epekto ay nagiging mas malalim. Ito ay isang maliit na kilos, ngunit tulad ng lahat ng bagay na tunay na nagbabago, nagsisimula ito sa hindi nakikita, isang ugnayan, isang presyon, isang hininga. Biglang nakarinig muli ang binata. Nagsisimula siyang mag-alaala. Nagsisimula itong matunaw kung ano ang dating tila naayos. Sa puntong ito, nakatago sa ilalim ng balat, naroon ang isa sa mga susi sa kanyang sariling pagbabagong buhay. Isipin ang isang hubad na kawad na nakatago sa likod ng isang lumang piraso ng kasangkapan. Walang nakakakita, walang nakakapansin, ngunit naroon siya. Naglalabas ng banayad na sparks, pagkonsumo ng enerhiya, labis na pagload ng sistema ng kuryente ng buong bahay. Unti-unti, ang mga ilaw ay kumikislap, ang mga aparato ay nabigo, at hindi mo maintindihan kung bakit. Ang problema ay tila nasa lahat ng dako maliban sa punto ng pinagmulan. Ganito gumagana ang katawan kapag binabalewala natin ang mga paa. Ang mga paa ay ang mga grounding wire ng ating biology.
Ang mga ito ay mga sensor na nagsasabi sa utak kung paano ang panloob at panlabas na lupa kung saan tayo naglalakad. Kapag hindi sila inaalagaan, hindi lamang sila nawawalan ng kakayahang umangkop. Nawawalan sila ng kakayahang magpadala ng tamang mga signal. Ang resulta? Maling nakahanay na postura, pinutol na paghinga, hormonal imbalance at kahit na mood swings. Nararamdaman ng katawan na may mali, ngunit hindi nito alam kung saan naroon ang pagkakamali. Dahil ang wire sa ibaba ay hubad pa rin, sa paglipas ng panahon, ang tahimik na labis na karga na ito ay nagiging mga sintomas. Isang tuhod na nagsisimulang sumakit, isang balakang na nakalak, isang gulugod na nag-aapoy, isang pusong bumibilis ng walang dahilan. At ang mga pagsusulit ay hindi palaging nagpapakita ng anumang konkreto. Dahil kung ano ang hindi balanse ay functional, hindi istruktura. Ito ay ang panloob na komunikasyon ng katawan na naputol sa base. At kapag ang pundasyon na iyon ay hindi naririnig, ang buong katawan ay nagsasalita ng mas malakas sa pamamagitan ng sakit. Mahalagang maunawaan na ang pag-iipon ay hindi nagsisimula sa mga wrinkles, ngunit sa mga disconnection. At kakaunti lamang ang mga disconnection na hindi napapansin tulad ng mga may kinalaman sa mga paa. Kapag hindi mo sila pinansin, lumayo ka sa sarili mong suporta. Kapag nakikinig ka sa kanila, kahit na may isang simpleng pagpindot, na may isang maikling masahe, na may isang kilos ng pansin, i-activate mo muli ang mga dormant circuit. Ipinahiwatig mo sa katawan na handa ka nang bumalik. Ang regular na pagmasahe sa paa ay hindi walang kabuluhan. Ang mga ito ay mga simbolikong batayan. Ang mga ito ay maliliit na ritual sa pakikinig. Ang mga ito ay mga paanyaya na muling makipag-ugnayan. Ang bawat punto na hinawakan ay isang gising na alaala. Ang bawat panggigipit isang paalala na may lakas pa rin, may oras pa, may paraan pa rin. Ang pagwawalang bahala sa mga paa ay pagtanda ng hindi namamalayan ito. Ang pag-aalaga sa kanila ay pag-iipon ng may kamalayan, at ang kamalayan ay ang unang hakbang upang muling mabuhay. Minsan naghahanap kami ng mga dakilang solusyon para sa kung ano, sa katunayan, nangangailangan ng isang maliit, paulit-ulit, pang-araw-araw na presensya. Minsan gusto nating baligtarin ang oras ng mabilis, samantalang ang pinakakailangan ng oras ay pakikinig. Ayon kay Doctor David Sinclair, ang pagtanda ay hindi isang hindi maiiwasang kapalaran. Ito ay isang proseso, at tulad ng anumang proseso, Maaari itong maimpluwensyahan. Ang aming mga gawi, ang aming mga pagpindot, ang aming mga ritmo, ang lahat ng ito ay isinasalin sa mga mensahe ng molekular. Sa epigenetic signal na nagsasabi sa ating mga gene kung ano ang dapat manatili at kung ano ang maaaring baguhin, at ang pagbabagong anyo ay nagsisimula sa mga simpleng ritual. Naobserbahan ito ni Dan Buettner sa Blue Zones, kung saan ang mga tao ay nabubuhay ng mas mahaba at mas mahusay hindi dahil sa mga pagsulong sa teknolohiya, ngunit dahil sa maliliit na kasanayan na isinama sa pang-araw-araw na buhay. Mga pagpindot, hiking, likas na ilaw, malalim na paghinga, mga gawain sa pandama na nag-aayos ng sistema ng nerbiyos at pinapanatili ang katawan sa isang estado ng balanse. Ang pagmamasahe ng paa, lalo na sa puntong ito na natutunan mo ngayon, ay isa sa mga kilos na tila napakaliit upang magkaroon ng epekto hanggang sa mag-eksperimento ka sa pag-aaral, dahil hindi lamang ito tungkol sa pag-alis ng sakit. Ito ay tungkol sa paggising ng isang dormant circuit, ng pagpapagaling, ng seguridad, ng muling koneksyon sa iyong sariling pisyolohiya. Ito ang nagpapagana ng parasympathetic nervous system, ang axis ng pagbabagong buhay, panunaw, memorya, pagtulog, tahimik na kagalakan. Ang pagpindot sa puntong ito araw-araw ay tulad ng pag-trigger ng isang lumang alaala, isang memorya ng balanse, ng pakikipag-ugnayan ng presensya. Ipinaalala nito sa katawan na mayroon pa ring basehan, na may lupa pa rin, na may panahon pa. Dahil lumilipas ang panahon, oo, ngunit maaari kang pumili kung paano mo nais na makayanan ito. At marahil, bago maghanap ng mga sagot sa labas, oras na upang hawakan kung ano ang nagpapanatili ng iyong paglalakbay. Tingnan ang mga paa na nagdala sa iyo dito. Ang pagbabagong buhay ay hindi nagsisimula muli. Ito ay upang magpatuloy sa higit na kamalayan. Ito ay upang ibahin ang pagod sa karunungan. Sa wakas, ito ay pagbabalik sa bahay, mula sa ibaba pataas, mula sa mga paa hanggang sa kaluluwa. Ngayon, na alam mo na ang puntong ito na napakalimot at napakahalaga, marahil ay may isang bagay na muling inorganisa sa loob. Hindi bilang isang biglaang himala, kundi bilang isang banayad na thread ng pag-alaala. Alalahanin mo na hindi ka pinabayaan ng iyong katawan. Umaasa lang siya na maririnig siya ng totoo. Inaasahan ko ang isang simpleng kilos, isang kasalukuyang pagpindot, isang malay na paghinto. Kung mayroong isang bagay na itinuturo sa atin ng sandaling ito, ito ay ang pagbabagong buhay ay hindi nangangailangan ng pagmamadali o lakas. Nangangailangan ito ng pakikinig, at ang pakikinig sa katawan ay nagsisimula sa kung ano ang pinakamalapit sa lupa, ang mga paa. Sila ang simula ng landas. Ang mga ito ay kung saan nagsisimula ang paglalakbay pabalik sa sentro, sa sigla, sa kalinawan. Tandaan, tulad ng itinuro ni David Sinclair, ang bawat maliit na pang-araw-araw na pagsasanay ay maaaring humubog sa mga pangunahing pagbabago sa epigenetic sa paglipas ng panahon. At tulad ng ipinakita ni Dan Buettner, ang pamumuhay ng mas mahaba ay hindi tungkol sa paggawa ng higit pa, ngunit tungkol sa paggawa ng may higit na intensyon, na may higit pang koneksyon, na may higit na presensya. Naway makahanap ka sa tahimik na kilos na ito ng paghawak sa iyong sariling mga paa, isang bagong simula. Naway gawing ritual ang sandaling ito. Hayaan ang bawat haplos ay maging isang paalala na mayroon pa ring paggalaw, mayroon pa ring pagpipilian, mayroon pa ring buhay. Paano kung ang oras na akala mo ay nasayang mo na? Ito ba ang eksaktong oras na kailangan para sa iyo upang umunlad ng mas matalino? Kung ang nilalaman na ito ay may hinawakan sa loob mo, tulad ng video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi sa mga komento kung ano ang nararamdaman ng iyong katawan ngayon. Ang iyong presensya dito ay bahagi ng isang komunidad na naglalakad ng dahan-dahan ngunit malalim. At ang bawat hakbang na ginagawa natin ng sama-sama ay nakakatulong upang muling mabuhay hindi lamang ang katawan, ah, ngunit pag-asa din. Salamat sa pagpunta dito. Hanggang sa susunod na pagpupulong.